RiGoDa.
Ligo na lang.
RiGoDa.
Wish gago si Kirk.
Uy, may tayo ah.
Ito.
<laughs>
Kurt na tae.
Tae ba to?
<laughs>
This
Dila mo, dila mo.
alam niyo ba na ang tae ay galing sa salita takikis na nangangahulugang kadiri?
<laughs> Wow, yucky.
<laughs>
Wow.
Wala na ako masabi.
Wala na, awkward na.
Pre, pero, pre, basta huwag niyo kakalimutan pag college tayo.
Gagawin ko.
Nandiyan si Kirk.
Nandiyan si Kirk.
Ma, ano ba magka-college na? Kwento magiging Rico na puro.
Hindi ko na kailangan magkwento ng Rico kasi nandito na yung buhay ko.
Ah!
Pero pre ah, pag nade-depress ka, huwag, kang, huwag na huwag mong maisip ang yumuko.
<laughs>
Ha?
<laughs> Sorry.
Huwag mo maisip ang yumuko. Kasi sa buhay, hindi mo kailangan magpakamatay para pag-depress ka. Kasi ang problema, parang aso yan eh.
Mm.
Pag lalo mong tinakbuhan, mas lalo kang habulin. Kaya pre, oh, tinan mo, oh, malapit na, malapit na. Pre, huwag mong gagawin yung mga ganong bagay.
Pre, pre.
Yan.
Ay, nako. Si Marjorie.
Si Marjorie ay nakadilaw
Wala na.
Naka Adidas!
na shorts.
At tsinelas.
Chinela.
Kasama si...
Steve!
Dadaan pa ba tayo, S M? Ay, Marge, salamat nga pala.
Haba.
Maraming salamat.
Okay.
Salamat.
Welcome.
Thank you very much.
Salamat sa pagkain.
Marge, huwag ma-upload yan, ah.
Okay. Ah, sige.
Marsh, huwag may upload. Huwag may upload. Hindi may upload.